Mga ka-sports, kumapit kayo dahil mainit at mabigat ang balita ngayon. Hindi pinayagan ng SMC ang ilang players na sana'y isasama ng Gilas Pilipinas sa SEA Games at oo, pati si Greg Slaughter daw hinarang. Habang nangyayari yan, may isang player namang biglang umarangkada sa radar ni Coach Tim Cone, si Quentin Millora Brown o QMB. At ayon mismo sa coaching staff, may nakita si Coach Tim na sobrang importante para sa Gilas to move forward. Kaya ngayon pag-uusapan natin sino ang hindi pinayagan ng SMC. Pangalawa, bakit crucial si Greg Slaughter sana sa lineup. Pangapat, ano ang matinding nakita ni Coach Tim kay QMB at ano ang magiging itsura ng Final 12 ng Gilas sa SEA Games. Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, kumpirmado mula sa loob ng Gilas Camp, may ilang SMC players na hindi pinayagan para sa SEA Games campaign. Hindi ito first time dahil alam naman natin na tight ang schedule ng SMC teams at may sarili silang preparation. Lalo na't ongoing at overlapping na ang commitment sa PBA, EASL at preseason camps. Pero ang nakakagulat, isa sa pinaka-crucial sana sa Gilas frontline ay si Greg Slaughter ay hindi rin pinayagan. Mga ka-sports, at hindi daw dahil ayaw niya, hindi dahil late notice, hindi dahil sa injury, kung hindi mga ka-sports sa organizational decision. Para sa Gilas, malaki dapat ang role ni Greg dahil nga 7-footer siya, napaka-solid na rim protector, natural post presence, napakalaki ng kanyang katawan sa SEA Games kung saan madalas malalaki ang kalaban tulad ng Thailand at Cambodia. Pero dahil sa restriction, natanggal agad ang isang malaking option sa front court. So ano ang immediate effect nito sa ating national team? Una, nabawasan tayo ng rotation sa big man. Sana may true giant ang Gilas na pwedeng tumapat sa dominate at naturalized bigs ng ibang bansa. Pangalawa, napilitan ang coaching staff na mag-adjust. At dito papasok ang kwento ng ibang big man na players. Ngayon mga ka-sports, habang nawawala ang ilang options, isang pangalan ang biglang umingay sa loob mismo ng Gilas Camp. Walang iba si QMB or mas kilala nating Quentin Millora Brown. Ayon sa mga source, may isang bagay na sobrang-sobrang nagustuhan ni Coach Tim kay QMB. Ito po mga ka-sports ang smart physicality. Ano po ang ibig sabihin nito? Si QMB hindi yung tipong bara-bara lang sa depensa, hindi rin puro bangga lang at meron siyang high basketball IQ, excellent defensive positioning, napakabilis mag-rotate, exceptional help defense, and most importantly, he plays big even he's not the tallest. Habang naka-live scrimmage ang Gilas, maraming sequences kung saan siya ang unang nag-close out, unang nag-help side block, unang sumalo ng switch, unang tumawag ng defensive set. At napansin nyo ni Coach Tim, kaya mula sa isang new guy na ina-adjust pa ang sistema, umaangat siya bilang isa sa pinakamalaking posible na contributor sa Final 12. Kung hindi pinayagan si Slaughter, kung limited minutes si Iram, kung off ang sistema ng isang veteran B, si QMB is the perfect glue guy sana sa depensa.
So ngayon mga sports, ano ang nakita ngayon ni Coach Tim? Ayon sa mga coaching staff, ito raw ang eksaktong dahilan. He doesn't just follow the system, he understands it. Sa sistema ni Coach Tim Cone, lalo na sa triangle variation sa national team, kailangan ng big man na marunong magbasa. Hindi mabagal ang reaction, mabilis pumasa, marunong pumili ng tamang screen angles at may tiyaga sa depensa. At si QMB, check, check, check. Lahat yan ay check. Dagdag pa niya, nagustuhan ni Coach Tim na kahit hindi naka-star number si QMB gives winning plays. Dahil nga sa kanyang hustle rebound, tip outs, alter shots, sprinting to the corner, sealing defender para ma-open ang guards, at ito ang klase ng player na gusto ng international coaches na hindi flashy pero winning. So ngayon, ilang big names ang hindi pinayagan at umangat si QMB sa pecking order. Ganito ang nagiging direction ng Final 12. Faster, more mobile, more defensive-minded. Walang malaking 7-foot anchor pero mas mabilis ang rotation at dito mas lalo pang tataas ang role ni QMB sa upcoming mga international games. So mga sports, napakalinaw ha. Una, hindi pinayagan ng ilang SMC player. Pangalawa, si Greg Slaughter, isa sa malaking sanay tulong na hinarang. Pangatlo, pero dahil dito may isang player na biglang umangat. And lastly, si Quentin Millora Brown ang nakita ni Coach Tim ang potential na perfect fit sa Gilas system. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang pinayagan si Greg Slaughter? At sa tingin nyo ba tama ang pag-angat ni QMB sa Final 12? Comment your thoughts below. At kung gusto nyo pa ng part 2 o analysis breakdown ng Final 12, sabihin mo lang. Maraming salamat mga ka-sports. Go Pilipinas! Laban Pilipinas, puso! Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.